Kung titingnan mo, ang nangyari diyan, may recovery ang Marcos administration from the previous quarter na yun naapektuhan ang kabinete niya. Ngayon, tumaas by 60%, no? Ang trust rating, pinakamataas pa rin si Vice President Sara Duterte. Pag tiningnan mo kung bakit bumaba, ano nakakaapekto sa Pangulo, ekonomiya, ano nakakaapekto kay Vice President, lumalabas yung CIF, yun yung nag-double digit. Pero sa tingin ko, lampas na yung crisis na yon sa kanya kasi yung mga issues na dating negative sa kanya, katulad ng ROTC, nag-single digit na. So ang mga tao, ang mga respondents ay namin dun sa ROTC. In terms of the future, yung first quarter 2024, lumalabas na very hopeful pa rin ang mga Pilipino. Yan naman ay trait ng mga Pilipino. Very hopeful sila sa dadating na taon. Pero makita mo pag tiningnan mo yung ano ang kanilang pinaghahandaan, it's really survival. So nasa level ng survival, ayaw nilang maalis sa trabaho, gusto nilang magkaroon ng sweldong sapat para mabili ang pagkain na kinakailangan.